So mukhang ito na yung bagong food trip district, no, dito sa Maynila. Ayan. So ang dami nyong pwedeng mapag food trip, ano, aside dito sa Carriedo, pwede rin sa Ugbo, pwede sa Esplanade. Yun nga lang sa Esplanade gabi. Dito, I think mula umaga hanggang hapon or gabi. Hmm, bango ng pusit. Bango ng inihaw na pusit. So andito tayo ulit sa Carriedo. Ito yung L R T station. And tingnan natin yung dami ng tao. By the way, today is Thursday, June nineteenth, twenty twenty-five. So pagdating pa lang natin, kitang-kita yung pinapala, pinipilahan dito, no, yung hotdog sandwich dito sa may ilalim ng Carriedo Station ng L R T one. Ayan. Sobrang daming tao. And ang oras natin, alas tres po ng hapon. Okay, so dito tayo sa kabila. Ayan, ang dami. So mukhang ito na yung bagong food trip district, no, dito sa Maynila. Ayan. Tofu Square, ang dami. Kahit dito sa gitna. Ayan, ang daming mga mabibiling mga iba't ibang pagkain dito. Sobrang dami rin fruits. Gaya nitong mga mangga, oh. Bahala ni mama. Okay. So ito yung way papunta doon sa Quiapo Church. Dito dami ring tao. Biryani, biryani rice. Daming mangga.
So ito yung sitwasyon Thurs-, Thursday afternoon, no, dito sa Quiapo, Maynila, sa Carriedo.
Sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito. Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo, isang daan lang po.
Dami,
Ang original na
daming nagbebenta ng biryani ah. So karamihan dito, aside sa mga nagsisimba sa Quiapo Church, yung iba po ay mga nag-food trip. Lalo siguro bukas kasi Friday, no, may simba. Ayan, buti hindi mainit.
White gulaman, magic water.
Okay. Balik tayo. Ayan, hinahanap ko si ano, Miss July. So balik muna tayo. Andun daw siya sa kay Neneng B. Sikat na nagbebenta ng hotdog. Mga nakakadaan lang dito, no, mga motor. Yun yung kanina ata, yung may mahabang pila. Yun ata yung kay Neneng B. So tingnan natin. Pabalik tayo doon sa ilalim ng Carriedo Station.
Isa rin to sa sobrang daming nagbebenta, yung inihaw na pusit. Ayan o. Tapos, madaming sibuyas na may suka. So, bumalik tayo dito. Ayan. So, balik na tayo. Kasama ko na si Miss July. Laking butchi yun ah. Ano, dami, dami talagang mga nagpo-food trip dito. Alam mo naman, mahilig sa pagkain ang mga Pinoy. At ang dami talagang mga nagtrending na mga pagkain dito. Ah, grabe, daming ano, lychee. Daming prutas. Ayan. So ang dami nyong pwedeng mapag food trip ano, aside dito sa Carriedo, pwede rin sa Ugbo, pwede sa Esplanade. Yun nga lang sa Esplanade, gabi. Dito, I think mula umaga hanggang hapon or gabi. Hmm, bango ng pusit. Bango ng inihaw na pusit. Shih Tzu. For sale. Ayan, so papunta na tayo dun sa chapel. I mean sa... So papunta na tayo dun sa Quiapo Church.
So ano kayang mangyayari dito, no? Pag upo ni Yorme this July one. Dami, gabi, daming tao.
Pili ka na, kabayan, talaga naman, talaga naman, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy na po tayo, pili na kayo, peso tayo na napakamura. Hanggang singkwenta po ha. Hanggang singkwenta pesos na talaga naman. Ay, wala sa
So ganito ngayon ang sitwasyon dito sa Carriedo, no? Lalo siguro pag bukas tsaka sa weekend, ang daming tao dito.
Simba muna tayo, te. Simba muna tayo. Simba muna tayo. Na, saglit lang tayo, te.